Ang pagmamahal ay ang pinakamasarap na pakiramdam na nararanasan ng tao. Lalo na kung ang taong minamahal mo ay binabalik rin ang pagmamahal na binibigay mo. Ngunit kung minsan ang labis na pagmamahal ay nahahaluan ng kasakiman, pagsiselos at pang-aabuso. Ito ay mauuwi sa isang hiwalayan o kung mapasama pa, ito ay maaaring humantong sa pagpatay. Tulad na lamang sa kwento natin ngayon, dahil sa selos, natapos ang buhay ni Pasineta nang walang kalaban-laban sa kamay ng kanyang sariling kasintahan. Tunghayan natin ang naging katapusan ng buhay ni Pasineta at paano nalutas ang kanyang kaso.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Pasineta Daphne Fitzgerald Prince o kilala sa pangalang Pasineta ay ipinanganak noong July 18, 1965 sa Omaha, Douglas County, Nebraska, USA. Siya ay naninirahan sa Omaha kasama ang kanyang 13 taong gulang na anak na lalaki na nagngangalang Cameron. Si Pasineta ay isang regular fixture sa local theater scene na gumaganap ng maraming role sa mahabang panahon. Maliban pa rito, si Pasineta ay gumawa din ng ilang pagmomodelo. Inilarawan si Pasineta bilang isang napakaedukado at malayang tao. Kaya naman naitayo at nagmamay-ari na siya ng kanyang sariling daycare center. Ngunit noong linggo ng February 26, 2006, hindi siya makontak ng kanyang inang si Beverly. Ayon kay Beverly, noong araw na yon, si Pasineta ay dapat na a-attend sa pag-aartihan nito sa isang dula sa simbahan at pagkatapos may plano itong sunduin ang kanyang anak na si Cameron mula sa bahay ng isang kaibigan nito. Ngunit si Pasineta ay hindi nagpakita at hindi sumasagot sa tawag nito sa telepono. Kaya nag-alala si Beverly at nakakutob na mayroong nangyaring hindi maganda kay Pasineta. Dahil dito, naisip ni Beverly na puntahan ang anak sa bahay nito. Pagkarating, sinubukan niyang kumatok sa harapan at likod ng pinto ng bahay ni Pasineta, ngunit walang sumasagot. Kaya naisipan na ni Beverly na iulat at makipag-ugnayan sa pulisya ng Omaha ang patungkol sa kanyang anak. Ilang saglit lang dumating agad ang mga pulis. Kaya hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at pumasok na sila sa loob ng bahay habang naghihintay si Beverly sa labas. Matapos nilang maghanap sa buong bahay, naglakad ang mga pulis sa basement at nakakita sila ng isang pares ng paa.
Sa hindi inaasahan, natagpuan nilang patay na si Pasinetta at nakahiga sa basement floor. Batay sa paunang pag-iimbestiga sa pangunguna ni Sergeant Todd Koselecki, malamang napatay na sa loob ng 12 oras hanggang 24 na oras si Pasinetta, na kung saan siya ay nakasuot pa rin ng kanyang pajama at natagpuang nakahiga sa isang comforter. Siya ay mayroong mga gasgas sa kanyang mga braso at binti, may hiwa sa kanyang labi, sugat sa noo at palatandaan na sinakal. Napansin din ni Sergeant Todd na may ilang piraso ng drywall at mga kumpol ng buhok sa hagdanan. Maliban dito, mayroon ding natagpuan na itim na plastic malapit sa katawan ni Pasinetta mula sa isang air compressor. Kaya naniniwala ang pulisya na si Pasinetta ay pinalo ang ulo at sinakal gamit ang hose mula sa air compressor. Sa patuloy na pag-iimbestiga, hinalughog ng mga pulis ang natitirang bahagi ng bahay. Napansin nila na walang sapilitang pagpasok at natuklasan ng pulisya na may kasamang nakatira si Pasinetta sa kanyang bahay dahil nakakita sila ng isang pares ng maong sa cabinet. Sa maong, napansin nilang may punit at may dugo ang mga ito. Kaya naman kinolekta nila ang maong para sa pagsusuring medikal. Samantala, matapos makita ng mga pulis ang bangkay, ibinalita nila kay Beverly na patay na si Pasinetta at tinanong din siya kung sino pa ang nakatira sa bahay. Sinabi ni Beverly na si Pasinetta ay nakikipag-date sa isang lalaking nagngangalang Patrick Baldwin sa loob ng halos 2 taon. Kaya maliban sa anak ni Pasinetta, si Patrick din ay naninirahan sa bahay nito. Sa kabilang panig, mabilis nalaman ng mga kapatid ni Patrick ang balita tungkol sa pagkamatay ni Pasinetta, kaya agad silang pumunta sa pinangyarihan ng krimen upang kausapin ang mga pulis. Ayon sa kapatid na babae ni Patrick na nagngangalang Michelle, nakasama umano ng kanilang pamilya si Patrick noong weekend dahil nagdiriwang sila ng isang kaarawan at isa na ring parang reunion. Gayunpaman, tinanong pa rin sila ng mga pulis kung maaari nilang iharap si Patrick para sa isang pakikipanayam at pumayag naman silang dalhin ito. Dumating nga si Patrick sa istasyon kasama ang kanyang mga kapatid noong gabing iyon. Agad siyang tinanong ng mga pulis patungkol kay Pasinetta dahil naniniwala ang pulisya na ang oras ng kamatayan ni Pasinetta ay mga bandang alas 5:30 ng hapon noong Sabado ng February 25, 2006 hanggang alas 5 ng umaga noong Linggo ng February 26, 2006 na maaring may kinalaman ito. Sumagot si Patrick na kasama niya ang kanyang pamilya noong weekend at huli niyang nakita si Pasinetta ay noong Sabado bago siya umalis para sa play practice. Pagkatapos, tinanong siya ng mga pulis patungkol sa pares ng maong. Walang pag-alinlangan na inamin niya na kanya ang mga iyon. Ginamit niya umano ang maong nung nag-aayos siya ng pinto ng garahe at sa hindi inaasahan, nahiwa niya ang kanyang sarili kaya may dugo ito.
Dagdag pa niya sa salaysay na nung mangyari ang mga bagay na yon ay kasama niya ang isa sa mga kapitbahay ni Pasineta. Matapos ang salaysay, kinuhanan ng litrato ng mga pulis ang hiwa ni Patrick sa kanyang binti at pumayag siyang magbigay ng sample ng kanyang DNA. Pagkatapos, umalis na si Patrick sa estasyon at kinapanayam naman ng pulisya ang kapitbahay ni Pasineta. Ayon sa kapitbahay, nakasama nga siya ni Patrick nang ayusin niya ang pinto ng garahe, ngunit umalis na siya umano bago pa masugatan ni Patrick ang kanyang sarili. Samantala, nalaman ng mga pulis na pagkatapos ng play practice ni Pasineta, nagkaroon ng kaunting inuman ang mga kasama nito. Sa inuman na yon ay naroon si Pasineta at ang isa sa mga kaibigan ni Pasineta na si Michael. Kaya kinausap nila si Michael. Ayon sa salaysay ni Michael, umalis sila na magkahiwalay na sasakyan ni Pasineta ng mga bandang alas 3 ng madaling araw noong February 25, 2006. Inamin ni Michael na sinundan niya si Pasineta pauwi para masiguradong ligtas ito. Nakarating sa bahay dahil nag-inuman sila at nag-alala ito para sa kaibigan. Patuloy niya sa pagsasalaysay na dumating sila sa bahay ni Pasineta na mga bandang alas 3:45 ng madaling araw at sinigurado niyang pumasok sa loob ng bahay si Pasineta. Matapos masiguradong ligtas ang kaibigan, nagmaneho na siya paalis. Pagkatapos ng salaysay, nagbigay si Michael ng sample ng kanyang DNA. Kalaunan, inalis si Michael bilang suspect dahil naging negatibo ang resulta ng kanyang DNA. Samantala, ilang linggo pagkatapos ng pagpatay kay Pasineta, dumating na ang mga resulta ng DNA. Ang DNA sa air compressor ay mula kina Pasineta at Patrick, na tila hindi kakaiba dahil pareho silang nakatira sa bahay at ang tanging dugo sa maong ni Patrick ay sa kanya lamang. Kaya dahil sa walang makuhang tamang saksi o ebidensya ang mga pulis, ang kaso ni Pasineta ay naging cold case sa loob ng 2 taon. Gayunpaman, noong 2008, binuksan muli ng pulisya ng Omaha ang isang cold case unit na pinamumunuan ni Teniente Ken Kager, na kung saan ang kaso ni Pasineta ay nasa kaunahan ng kanilang listahan dahil alam ng pulisya na malapit na nilang malutas ang kaso. Kaya nagpasya silang balikan ang mga ebidensya, lalo na ang maong ni Patrick at ang pajama na pang-itaas ni Pasineta. Napansin ng DNA analyst na sa pajama na pang-itaas ni Pasineta ay may maliit na batik ng dugo. Kaya naman ipinadala agad ito para sumailalim sa pagsusuri, pati na rin ang maong ni Patrick. Pagkalipas ng 3 buwan, dumating ang mga resulta ng DNA. At ang dugo ni Pasineta ay natagpuan sa may bahagi ng tuhod ng maong ni Patrick. Maliban dito, isang pinaghalong dugo ni Pasineta at Patrick ang nakita sa pajama na pang-itaas ni Pasineta.
Kaya dahil sa mga ebidensyang nakuha noong 2009, inaresto si Patrick at kinasuhan ng first degree murder. Noong August 31, 2010, nagsimula na ang paglilitis kay Patrick. Ayon sa teorya ng prosekusyon, si Patrick ay isang seloso, mapang-abuso at obsessed na boyfriend. Kaya nang makita niyang sinusundan ni Michael si Pasineta, nagselos ito. Pagkatapos, kinumpronta ni Patrick si Pasineta na marahil ay ikinagalit naman ito ni Pasineta na naging dahilan ng kanilang pagtatalo at humantong sa isang krimen. Makalipas ang 4 na taon mula nang pinatay si Pasineta, noong September 14, 2010, sa wakas ang 46 na taong gulang na si Patrick Baldwin ay napatunayang nagkasala ng second-degree murder at hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong na magiging karapat-dapat lamang siyang mabigyan ng parol sa May 2031. Sa kasalukuyan, nananatiling nakakulong si Patrick sa Tecumseh State Correctional Institution sa Johnson County, Nebraska. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina MDN7 from Kuwait, Honey Lee from Korea, May Diane Ranola from Carmona, Cavite, Aurelia Pagtalunan from Marikina Heights, Inday Godness TV from Hong Kong, Divine Grace from Italy, Almira Adora, User UL8NR9BH64 from Cyprus, Jane Sky from Dubai, Judith Pedarce from Zambales, Jody Reyes from Cyprus, Eileen 08 from Nagoya, Japan, Margin Takian, Marilyn Idanan, Aileen Alinsod from Malaysia, Travel and Life in Australia, ang new subscriber na sina Sheila Marisa Monte from Tanza, Cavite at Rejun Daisug. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Pasineta Daphne Fitzgerald Prince. Ako po si G, maraming salamat.